Bagong pangalan, Bunny and Frogs. Mas gusto namin to kesa dun sa BUNNY School lang.
Dima, bakit parang galit lahat sila sa atin dito? Di pa kasi sila sanay sa bagong pangalan. Makikita mo, mapapalitan yung pangalan. Guys, feeling ko walang alam yung mga bunnies dito. Tara, sabihin natin sa kanila. Hoy, footballers, huwag kayong iiyak mamaya ha. Bunny and Frogs, kalokohan.
Hindi kami natatakot. Bunny and Frogs!
Bunny and Frogs! Bunny and Frogs!
Bunny and Frogs!
Ano guys, suporta ba kayo sa bagong pangalan? Gumawa na kayo ng poster, tsaka tara na. Bunny and Frogs!
Bunny and Frogs!
Bunny and Frogs!
Bunny and Frogs! Hindi! Hindi kami magte-take risk. Di ba, boys?
Aha, mga losers talaga kayo.
At kayo, Taya and Cindy? Well, hindi namin alam. Oo, Bunny and Frogs. Hello guys! This is Bunny House live stream. Tignan niyo tong awesome bracelets namin, no? Magtanong kayo ng questions. Mag-a-answer kami.
Hi girls. Hello Diana. Hey.
Guys, dumating yung mga basketball players. Tignan niyo, oh. Boys, hali kayo.
Hello guys. Diana, meron kasi nangyari. Uy, may nagbigay ng crown. Hello! Zakat, ano ba? Iba yung pinag-uusapan natin.
Guys, mukhang wala sa mood yung mga basketball players ngayong araw, pero pwede nyo silang pasayahin. Mag-like kayo ha! Everybody, bye! Boys, ano bang nangyari?
Guys, inistorbo niyo yung streaming namin. Sabi pa naman nila, heartthrob ako.
Hoy, mascot, huwag mong kalimutan, nakaupo ko dito, yung girlfriend mo.
Girls, may sasabihin ka.
Namin. Mga branded perfumes lang yung ginagamit namin. Ang sabihin nyo, nahihimatay lang kayo sa sobrang bango namin. Oo, kasi ang bango-bango namin. Humanda kayo mga bunnies! Nasa trouble kayo!
Oh girls, ba't nandito kayo lahat? Anong meron dito? Nag-aaway ba kayo?
Oo, Policeman George. Merong away dito. Kasi yung girlfriend mong frog, inaaway kami. Pakalmahin mo nga siya.
Blandy?
George, inaway nila ako. Kasi yung mga yan, yung mga yan.
Bunny, inaway niyo ba si Blandy?
George, yung blondie mo yung gusto ng trouble. Maniwala ka, George. Totoo yon. Hindi ako nagsisinungaling.
O total, wala naman training. Huwag kayong maglupong dito. Sige na, lumabas na kayo.
Pero George...
Blandy, lumabas ka na.
Frogs, umalis na tayo. Hindi kami susuko.
Mga kawawang bata.
Diana, ano, ganun na lang. For sale yung school. Gusto ko pa naman yung Lady Diana Cafe.
Sa ibang school, baka wala naman magbigay ng tip. Masusungit yung mga tao dun.
I'm sorry, Ice Pizza. Wala nang ibang paraan. Nag-advertise na kami sa lahat ng social media. Oh, tumatawag yung bagong buyer. Sandali lang. Hello? Yes? Ready na kayong bilhin yung school? Kahit 2 million?
Oh, wow!
Wow! Oh my God, Blandy, ibebenta na nila yung school. Saan tayo pupunta? Bobo ka ba, Blandy? Saan? Saan exactly? Kahit papano, medyo cool naman tayo dito sa school. Oo, sure. Pwede kayong pumunta dito sa school tomorrow para tignan. Okay, great. Isisend ko yung address sa PM. That's it, guys. Hindi na kayo pwedeng magtagal dito. Malapit nang mabenta yung BUNNY School.
Maghihintay na lang tayo. Pwera na lang kung may mag-o-offer ng better price.
Hindi pwedeng tawaging Bunny and Frogs tong